So magandang araw mga ka-Daniel. Ito pala yung anti-liyab na gagawin ko. Bali ito yung pinaka-plate na papatong sa chamber. Yan. Yan na naman yung mga sukat kung sakaling gagawa rin kayo na magustuhan nyo yung design ko na to. Nandiyan naman yung mga sukat na makikita nyo naman sa ano, para magaya nyo yung para pala sa D4 ano to, chamber na gagawin ko na to na takip. Ayan o. Bali nagpaka ano na yan, naka-guide na yan. Kaya i-welding ko na lang. Yan yung taas niya, oh, 3.5 cm. Halos 4 yung outside diameter niya. Itong butas pala, kasi hindi makikita nyo yan. Oh, yan. 13 mm ang laki niyan. At ang bilang niyan, 16 na butas. Yan, 16 na butas yan. Marami para hindi pigil yung apoy na lalabas dyan sa butas. So, ayan oh. Diyan natin i-welding yan. Bali, nakaguide na yan para talaga sentro-sentro siya. At yung plate naman o yung bar na, flat bar na yan, diyan pala yung babangga yung ano, yung apoy para tumaas. Kasi yung butas niya sa gilid, pagilid yung labas ng apoy, hindi tataas kung walang harang. Kaya kailangan may harang. At ito naman, igigitna ko yan dyan, na plate na yan, gitna yan, igigitna ko na lang yan pag welding.
So bali pala mga kadaniel, pangalawang gawa ko na yan. Kasi yung una ko nagawa, nabenta na. Okay naman talaga yung performance ng gawa na yon. Kaya ginaya ko na rin pati yung mga sukat. Kasi halos nakailang gawa rin ako na ganyan. Hindi ko makuha-kuha yung apoy, yung tama. At saka pag linagyan ko ng tubig, pumapasok. Pag yung kaunti-kaunti lang talaga, <clears throat> hindi papasok. Eh, pag dinamihan ko, pumapasok. Minsan namamatay pa nga eh. Kaya inisip ko kung anong maganda. Pero ito, pangalawa na to. Kung ano yung design ko nung una, ganun din ito na pangalawa na to. Kaya walang pagbabago dyan sa pag-iyan na gawa ko. Matesting natin. Yung ano pala na yan, flat bar na yan, na round bar na yan. Kung makikita nyo yan, pag na-welding na, yung butas na yan sa gilid, pag sinilip nyo, hindi nyo makikita yan. Oo, kasi talagang naharangan yan ng flat bar para yung apoy tumaas. Yan, ganyan, no? Ganyan ang ano yan, pag naka-welding na. Hindi mo makikita yung butas. Babangga talaga dyan sa round bar na yan. Ganon din itong takip. Nakausli din sa baba yan. Pero pantay lang yan dun sa butas. Yan, ganyan, no? Pero kung makikita nyo yun sa side, yun, gano'n, no? Walang angat lang yan ng kaunti. Nasa halos 3 mm or 2 mm lang ang angat nun pag tinignan mo sa side. Mamaya makikita nyo pag winilding ko na yan. Angat lang yan ng kaunti talaga. So ayan, umpisa na natin ang pag-welding para kita na natin yung kabuuan. Medyo masikip nga lang talaga ang pwesto ko rito sa wini-weldingan ko. Kaya hindi tayo halos makakilos ng maayos. Kung ano yung upo ko, ganun na yon. Hindi pwede umikot-ikot. <laughs> Wala kasi tayong space sa bahay eh. Bahay kasi natin nasa squatter lang. Kaya masikip.
Ito nga ang winiwilingan ko to na to mga ka-Daniel, yung ano yan, yung garahe ng motor ko. Kaya pag linggo, wiwiling ako, linalabas ko na lang yung motor ko. Yan, malapit na mabuo natin yung ano. Matatapos na natin ang pag-welding. So, pasensya na pala kayo kasi masakit sa mata. Huwag nyo na lang titigan masyado. Total eh, nandun naman sa una, nakita nyo na yung mga sukat. Ito, kahit hindi nyo na mas ano gaano, masubaybayan. Yun, basta ganyan, no. Makikita nyo pagbuo na yan, kung anong design talaga. At may mga sukat naman, madali lang gayahin yan kung sakaling magustuhan nyo. Kasi nandun naman yung mga sukat na pinakita ko naman sa inyo. Ganyan, no. Yan, no. Yan, yung guide na yan para sa chamber. Yun. Yun, oh. Makikita nyo sa side, mga ka-Daniel, oh. Angat lang ng kaunti yan kung talang sisilipin mo. 2 mm o 3 mm lang. Oh, ganyan. Eh, wala pa tayong butas dyan. Bubutasan ko yan, abangan nyo na lang. Kasi bubutasan ko pa yan dyan na apat, dyan sa tinuturo ko. Bali may butas yan na apat dyan sa taas, apat din dyan sa pangalawang round bar na yan. Kaya bali walong butas yan, yung labasan talaga ng tubig. Yan, para hindi hirap yung tubig kung aapop. Kung medyo marami, lalabis dyan sa gilid, wala nang problema kasi kahit bumagsak naman siya sa baba, hindi rin papasok doon sa butas kasi yung butas siya mataas. Eh, kaya kung may lumabas mo yan, kakaunti na lang kasi dadaan talaga dyan sa butas na apat. At pag pumunta naman sa baba, yung lumabis dyan sa taas na yan, may butas din yan na apat din. O, yung butas pala niyan, kung gagayahin nyo, sa akin 8 mm lang, 8 yung butas. 8 mm. Itong sa taas, bali ano yan, 10 mm kasi, 10 mm yung tubo. May tubo pa yan, para yung tubo, labas dyan sa pangalawang round bar. Para yung tubig hindi na papasok sa pangalawa na yan. Diretso na siya sa labas.
Ganyan. Bali walong butas yan mga ka-Daniel. No? Eh, makikita nyo na lang sa sunod na upload ko yung kabuuan yan or pag-testing. Makikita nyo yung kung paano ko ginawa yan. Meron dyan na ano, na tubo na maliit sa butas na yan. Papunta dyan sa labas. Pero yung pangalawang butas sa baba na yan, yan sa tinuturo ko, wala nang tubo yan. Kasi nasa baba naman siya. Yung tubig naman dyan, diretso na sa baba. Hindi na papasok sa takip na yan. So, balik kabuo na taas niya at nasa 2 inches. Yan o, yung kabuuan niya. Kasi 1 inch yung lapad ng ano eh, flat bar eh. Yan yung guide niya. So, magandang salamat sa mga nanonood, sa mga walang sawang nagsusuporta sa channel na ito. Maraming salamat sa inyo.